Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's recipe ay magluluto tayo ng ginataang sihi na may malunggay. So ngayon yung recipe natin ay gagawin nating uh, spicy para mas masarap siya. So meron ako ditong gata ng niyog, uh, three cups. Lalagyan natin yan ng bawang, asin, at saka meron ako ditong lemongrass or tanglad para mas malasa siya. Pakuluan lang natin yan. Hintayin lang natin na kumulo bago natin haluin. Ayan po, kapag kumukulo na, kailangan nating haluin na tuloy-tuloy na paghalo para yung gata niya ay hindi mamuo. Hintayin lang natin to na mag-reduce yung sabaw bago natin ilalagay yung ating sihi. Kapag kasi hindi natin hinalo yung gata, mamumuo siya. So, hindi maganda yung magiging kalalabasan ng ating ginataan. Maglagay din pala tayo guys ng paminta. Konti lang. Sa ginataan guys, mas masarap talaga kapag yung gata mo ay lutong-luto. Maglagay na din tayo dito ng sili. Yung dami ng sili, depende sa anghang na gusto ninyo. Kung gusto niyo mas maanghang, mas madaming sili. Pero kung hindi naman, so konti lang na sili. Sa mga Bicolano po dyan, mga taga Bicol, ito talaga, uh, favorite talaga nila to kapag yung ulam nila uh, ay medyo maanghang or maanghang talaga, especially sa mga ginataang gulay. Ilagay na natin itong ating sihi. Sa paglilinis ng sihi, so yung iba, hindi na tinatanggal yung buntot, pero ako tinanggal ko yung buntot para mas madali siyang kunin. Pwede mo na lang siyang sipsipin kahit hindi mo na siya sungkitin dito. Haluin lang natin ito. Ayan. Hintayin lang natin na kumulo at maluto ng konti yung sihi bago natin ilalagay yung ating malunggay. Medyo konti na yung sabaw ng ating sihi. Pwede na natin ilagay yung ating malunggay. Simutin natin kasi sayang.
Haluin lang natin hanggang mailubog natin lahat yung malunggay sa gata. Pagkatapos nito, hintayin lang natin na, na matuyo na yung sabaw, na parang nagmamantika na siya. Sa ganito kasing luto guys, mas masarap yung uh, iga siya or natutuyo na yung sabaw niya. Yung halos nagmamantika na. Mas masarap siya kaysa sa may sabaw. Sa mga Bicolano, Bicolana po dyan, mga taga Bicol, I'm sure po gusto nila yung ganitong luto at sila talaga yung masasarap magluto ng ganitong recipe. So, ito na yung ating uh, ginataang sihi. Medyo naiiga na yung kanyang sabaw. Yan. Kunti pa, konting-kunti pa. Para talagang uh, lalabas yung mantika ng gata ng niyog. Tingnan nyo naman guys, oh, ang sarap, diba? Konting-konti na lang. So, ito na guys ang ating spicy ginataang sihi with malunggay. Ayan, yan talaga yung, at, yung talagang uh, hinahanap natin, nakalalabasan niya. Ayan o, nakikita niyo ba yan guys? Halos nagmamantika na siya. So, okay na ito. Yan. Thank you for watching.